2:45 na ng hapon nang umalis kami sa bahay para pumunta dito sa Cabanatuan. Sasadya lang ako ng maliit na TV at cabinet para sa kwarto namin. At dito nga sa Middle East Trading sa Burgos ang sinuggest sa akin na pagbilhan ni Papa. Dahil mas mura daw dito kung bibili ako ng mga appliances. Kaming dalawa lang ni Papa ang bumaba para pumasok dyan. Ang bilis ko lang din naman kasing nakapili. Ang usapan kasi naming mag-asawa, basta nakukunek sa wifi at hindi pwede yung malaki dahil kinukonsider namin yung mata ni Blue. Pinagbawalan na kasing gumamit ng mga gadgets si Blue simula nung pina-check up ko yung mata niya. Nung nakapili ako, agad ko nang pinatesting kay Kuya para ma-check kung working ba at walang sira. At pagkayari nun, dumiretso na sa cashier para magbayad. Pagkatapos namin dito sa bilihan ng TV, nakaramdam ako ng gutom. Kaya nung pauwi na kami, pinadaan ko si Papa sa crossing at sabi ko ihinto niya dahil may bibilhin akong merienda. At dito ko nga sa SHAUN'S naisipang bumili. Ang mura lang kasi ng mga pagkain nila dito. At kahit na nung wala pa silang pwesto, nung nakakolong-kolong pa lang sila, natitikman ko na din yung mga binibenta nilang merienda. Yung palabok nila ang madalas bilhin ng asawa ko na minimerienda namin nung nagbi-business pa kami dito sa may Cabanatuan. At kahit ngayon nga na meron na silang magandang pwesto, ang affordable pa rin ng mga binibenta nilang pagkain. Ayan yung mga price na menu nila, pakipost nyo na lang para makita nyo yung presyo. For take out na merienda na nga lang ang in-order ko dahil may plano pa kaming daanan. At doon namin balak kainin sa Casa nila Pastor. At dito nga sa Japan Surplus sa may Mayapyap ang last stop namin bago kami dumiretso kila Pastor. Kulang na kasi yung storage ko sa kwarto namin kaya kailangan kong bumili ng maliit lang naman na cabinet. Ang dami ko ngang nagandahan dito. Ang mumura kasi at ang gaganda ng mga binibenta nila. At nung nakapili na ako, pinakuha ko kay kuya yung nagustuhan ko. Para ma-double check ko, baka kasi may damage akong hindi nakita. At nung na-check ko at nakita kong wala namang damage, pinabuhat at binayaran ko na sa counter nila. Dalawa nga yung style na yan eh. At pinapakuha na sa akin ni kuya yung dalawa at ibibigay na lang daw sa akin sa mas murang presyo. Kaya lang isa lang ang kailangan ko at wala nang pagpipwestuhan sa kwarto ko pag kinuha ko pa silang dalawa.
Isang maliit lang na square yung kwarto ko sa bahay. Hindi ko na nga alam ngayon kung paano ko papagkakasyahin yung pagbabalik ng mga gamit ko at ng dalawa.
Pinatanggal ko na rin kasi yung malaking cabinet ko doon dahil ang lakas kumain ng space. At ang huling stop nga namin bago umuwi ay dyan sa Casa nila Pastor. Dyan namin kinain yung binili kong merienda. At pagkatapos nun, umuwi na kami. So yun lang naman for today. Salamat. Bye for now.